Alam mo yung isa sa pangit na ugali ng ibang tao, yung takot sila na malamangan ng iba. Ganyan talaga, idol, kapag takot silang malamangan, pilit ka nilang sisiraan. Takot sila na suportahan ka dahil baka masapawan mo sila at ang masaklap, ituturing kang kalaban kahit wala kang kasalanan. Yan ang ugali ng mga taong takot masapawan. Real talk, umiwas ka, idol, sa mga taong mataas ang tingin sa sarili dahil nagagalit yan kapag nasasapawan. At para naman sa mga taong takot masapawan, beshi, matuto tayong maging masaya sa tagumpay ng ibang tao dahil bawat tao dito sa mundo meron iba't ibang diskarte para umahon at umasenso sa buhay. Maging mapagkumbaba ka at wag nang manghatak ng kapwa-tao para bumagsak. Hindi ka gold para masabi lang na ikaw ang umangat sa buhay. Tinamaan ka ba? Umilag ka na lang.
Bakit daw hindi ako naglalalabas at lagi lang nasa bahay? Ganon talaga. Mas pipiliin ko na lang mag-isa kaysa maging chismosa. Tatlong dahilan kung bakit may taong galit o naiinis sa'yo kahit wala ka namang ginagawa. Una, inggit yan. Pangalawa, ayaw malamangan. Pangatlo, gusto niya siya lagi ang bida-bida. Ang problema kasi sa ibang tao, napakadali nilang manghusga. Pero bulag pagdating sa sarili nila. Oh, no! Hindi ako basta-basta nag-a-accept ng walang profile picture. Kung wala kang tiwala sa mukha mo, eh di lalo na ako. Ang mga babaeng thirty plus, mahirap na pakiligin. Gusto na lang nila pera. Kahit itanong mo pa sa nagbabasa. Alam niyo ba, sa dami ng tao na walang pera, nasali pa talaga ako.